O Diyos na makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, sa mga hindi po nakikita at nakikita. Marami po pong salamat, O Diyos, sa mga pagpapalang hinahatid mo po sa araw-araw, sa mga dumadaan na mga araw po sa aming mga buhay. O Diyos, nawa po patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, kasalanan. Alam po namin, ang aming makalaman ay talaga pong madali pong matukso ni Satan. Alam po namin itong mundong aming ginagalawan ay ito po ay napakalaki pong impact sa amin upang kami po ay matukso dala ng aming mga pansariling interes. O Diyos, nawa po iyong presensya ang mamayani sa aming mga buhay. Haplisin mo po nawa ang aming mga puso upang ikaw po ay manahan kung kami po ay naliligaw ng landas. Nawa po ikaw po ang tumahak sa aming mga bawat puso, sa aming mga